Guys, look! Itong aking napamaraka today sa Jukay Jukay. Gusto ko lang i-share sa inyo kasi ang ganda-ganda po ng nakuha ko. Ang bago-bago pa niya, grabe. Kasi wala akong masyadong dalang jacket dito sa Finland. Kasi nabilin po nung kaibigan ko na wag ako masyado magdala ng jacket kasi iba po yung mga jacket na nabibili dito dahil iba yung kapal at saka ito talaga design for winter. So ayan na nga, gumora kami sa Jukay this morning at ito ang ganda-ganda na nakuha ko. Super bago pa siya. Ayan po, look. Ilo-laundry ko na siya today. Tapos may fur fur pa. Very nice for only €8. Hindi pwede sa mga maselan na ayaw gumamit ng gamit na, pero ako okay lang naman. Sa mga mahirap na kagaya ko, ayan. Ang ganda po niya. Ganda-ganda niya. I'm so proud. Nakakuha ako ng maganda for today. Diretso na yan labahan.